Hi, hello po mga ka-T V. Sa gustong magsimula og karinderya sa bisan sa pinakamaliit na puhunan sa halagang one K, one thousand, kaya yan twelve putahe. Opo, labi na sa mag-start. Opo, ako nakapwesto malapit sa school. O, maghanap kayo ng magandang pwesto. At saka, hindi yung bilihan natin. Bis lang po sa bali-, bilihan namin dito, yung mumurahin lang. Para abot kaya po sa estudyante na gustong bumili po sa inyo. Opo, uh, sa gustong next step po ani nito, kung ano ang araw-araw namin ginagawa po sa maliit naming karinderya, uh, subscribe lang mo at like, comment, and next step part two. Dito po, i-upload ko lang ang naluluto po na twelve putahe. Okay po. Ito po ang twelve na putahe, munggo with gata, with tuyo. O, pako with shrimps, adobo. Adobo halang-halang na chicken with babalun, babalunan. Uh, fried chicken sa halagang one K po. At ito po ang pinaritong isda, uh, balbacoa. Uh, ano siya, skin balbacoa. Mm. Sa halagang one K po lahat ito. Ito ang nabot luto natin. O, tinulang barilis. Meron tayong isda. Tinulang barilis. Yan po. Ganyan po kalaki ang putahe namin. Yan po ulang at nangka. Yan po. Mga katibi. Yan po katibi. At merong dabong. Oh, with shrimps. Pansit. Mm, meron tayong ginisang pansit. At meron din pong paksiw na isda. Yan po mga katibi. Sa halagang one K po sa presyuhan namin dito. Dabong ang tawag namin dito, dabong with ulang. Pansit, natay pansit. O natay paksiw na isda. Yan po mga katibi. O, sa halagang one K. Bis lang po sa presyo namin. Dito.